Ito yung pinaghirapan ko ng eleven years and eight months sa Saudi Arabia. Ito na. Hmm, kunting palayan lang. Tsaka sama nito. Sama yan. Hanggang dito yan, hanggang doon. Hanggang, hanggang sa nagtatartol yan. Pati yung nagtatartol. Diretso na yan hanggang ano. Ayan, ah. Ito lang ang hilira na yan. Ayan. Diretso yan. Ah, diretso yan. Ha, diretso yan gilid hanggang hanggang doon yan, oh. Para makita nyo hanggang saan yan. Hanggang dulo, hanggang kung subayin mo yan, hanggang doon sa may palkatang maliit. Ito yung palkatang tatlong nagsusunod tapos may maliit sa gitna na parang may akasya. Yun, hanggang doon yan.